Sa magandang umaga, ngayon nandito tayo sa D C B S uh, para umattend ng graduation ng aking si Baby Wasalak. Yan. Uh, congrats sa aking baby. Yan. At susunod ay <laughs> ay di ba, Baby Wasalak ah. Ayan. Yan, naka-vlog tayo. Yan, oh. Ang dami nakapila, mga kawasalak. Nandito kami sa likod. Ang haba ng pila, mga kawasalak. Ayun, oh, hanggang doon pa, oh. Ang haba pa ng pila. Tapos mula pa umpisa. Ah, uh, yun, attend tayo ng graduation. Ah, uh, ang aking si nag-iisang yun ay kaiha, hindi alam kung babae o lalaki. Kaya yun, uh, princess at prince, prince, prinsesa at prinsipe, prinsipe. Ah, hindi malaman kung lalaki o babae ito eh. <laughs> Yan. <laughs> Tawa mga klase, di ba Nang? Lalaki, babae. Si Madeline. <laughs> Ganda naman ng aking anak. Oh. <laughs> Ayan, uh, yun, uh, pumila muna tayo. At mamaya-maya tayo papasok at ang daming alphabetical to eh, kaya nandito sa likod, sa likod ng D C B S. Okay. Ayan o, mga kawasal ako, ang haba pa ng pila, nandun pa simula sa dulo. Ayan o. At meron pa yan sa unahan. Ayan. Ito pa, mga kawasal. Ayan o, dumating na aking misis. Yan ang aking misis. Ito, ang pang-graduate. Ah, uh, hindi sa... Hindi, ay, hindi sanay sa make-up. <laughs> Yan, ito ba, nakapila pa. Oh. Yan. At ayan o, oh, dami pang pila. Bali, kabila na ng pila niyan, mga kawasalak. At nandito tayo sa likod. Ayan. Okay, at para matid ang graduation. Congrats sa mga gagraduate ngayon twenty twenty-four. Ayan. Okay. Ayan. At salamat sa mga nagtiyagang teacher. Ayan. Mga kawasalak, hanggang ngayon nandito pa rin kami, nakapila pa rin kami. Oh. Nakapila kami sa Imitan. At lahat ng estudyante, magulang nasa labas para isa-isang tatawagin bawat section. Uh, kaya nandito kami sa labas.
Okay. Yan po. Yan, no. Naglalakad na. Ito pa mga iba. Dito nag-aambang. At kami nakapila. Sila ay nag-aabang na lang. Pasok na kami sa school. Ganda, no? Meron pa rin sa likod.
Ay, dadalhin ko kasama
Yeah. At malapit na tayo sa gate. Papasok na tayo ng loob. Right. Okay, ah, shout out na, shout out. Okay, ay, naka-vlog, naka-vlog. Oh. <laughs> Yan.
Taga mo ka na ba yan?
Hindi.
Yung isa.
Yung tagawawa. Kaya ba? Okay. Ah, shout out, pre. Ba, bablog ka na naman ha.
No, tignan mo diyan.
<laughs> Malapit na kami sa gate. Ano ba? Pasok na kami. Yan, mga gagraduate. Okay. Ah, uh, yan ang mga teacher. Yan. Dami. Coach, shout out, coach. Yan.
Ay, sir. Pwede, may kapag sana ayaw. Ayaw mo. Ayoko.
Boy Scout, oh. Boy Scout of the Philippines.
Ay, na magpapasok ng flag eh.
Ah.
Mga yan. Ay, ayun, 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 ayun. Dalawa yan. Kuya Madi.
So, uh, nandito naman, nakaupo na kami. Uh, mag-aabang na tayo ng at maya-maya ay mag-uumpisa na ang ating graduation. Yan. Okay.
Ang pagpasok ng Pangkat J kasama kanilang mga magulang at gurong tagapayo, Ginang Sheila.
Kinatawan po ng ating guest speaker, Ginoong uh, Jonas Anciano. Sa ating pong kinatawan ng ating punong bayan, Ginang Marites Barte, at sa ating pong guest alumna, Miss Marcel D. Malabanan, and of course, sa ating mga kasamang guro, sa mga magulang, at higit sa lahat, sa inyong completers, isang mabiyayang umaga sa ating lahat. Good morning. Sa punto pong ito, tanggapin po ninyo ang aking pagsaludo sa bawat magulang, sa bawat completer. Ito po ang simula ng aking mensahe. At ito po ay sinimula ko sa ganitong pagbati sapagkat sa loob ng apat na taong singkat na inyong tinulo bilang mga mag-aaral, bilang mga magulang, ay hindi payak na gawain ang inyong isinakripisyo. Kung babalikan po natin ang kwento ninyo sa larangan ng pag-aaral, Higit na pagtitiis, higit na pagsasakripisyo ang inyong ginawa. Bakit po? Sapagkat tayo ay nawala ng kalayaan, pinutol ang ating kalayaan noong panahon ng pandemya na kung saan sa pamamagitan ng pamantayan ng I A T F nawalan tayo ng kalayaan. Ganon din ang mga magulang na kung saan patuloy na gumawa ng iba't ibang paraan upang sa ganon ang kanilang mga mag-aral ay maihandog ang pag-aral. At ang ating paaralan, patuloy na pinadaloy ang edukasyon sa iba't ibang kapamaraanan. Nariyan ang gumamit tayo ng M D L, nariyan ang gumamit tayo ng online. Ibig sabihin lamang, hindi simple, hindi payak ang umabot sa isang tagumpay. Hindi payak ang dapat gawin kung paano natin pagniningin ang ating mga buhay bilang isang individual. Sa ganitong paraan, school year twenty-one twenty-two, twenty twenty-one twenty twenty-two, patuloy na ganap ang pandemya, subalit sa, sa mga pangyayari pong yan, diyan isinilang ang matatag kurikulum na kung saan iba't ibang programa ang inilunsad ng Kagawaran ng Edukasyon upang sa ganon, ang inyong gutom na isipan sa kaalaman ay manatiling matatag at patuloy na iangat ang kalidad ng edukasyon. Kaya sa inyong mga mag-aaral, saludo ako. Sa mga magulang, saludo po ako sapagkat lagi kayong nakaagapay sa mga gawain, gawain pampaaralan ng inyong mga mag-aaral. At sa ating pong mga guro, upang patuloy na manatiling dekalidad ang edukasyon, iba't ibang pagsasanay ang kanilang ginawa. Sa ganitong paraan, ibig sabihin lamang, kinakailangan sa bawat layunin, sa bawat adhikain, tayo sama-sama, tayo may pagkakaisa, sapagkat ang ating adhikain ay makapaglingkod hindi lamang para sa ating sarili, makapaglingkod hindi lamang para sa komunidad, kundi para sa ating bayan. Kaya sa inyo po mga magulang, mga completers, congratulations at dalangin natin ang patuloy pang gabay ng ating dakilang lumikha tungo sa sunod ninyong paglalakbay. Once again, God bless us all. Mabuhay tayo lahat.
Maraming salamat po, Doctor Ignacio Aleta Dorotea P. May mataas na karangalan. Enumerable Aison Joy L. May mataas na karangalan. Lagos
Endoso Florence Jane I. May mataas na karangalan. Endoso Charmaine C. May mataas na karangalan.
Okay, ah,
Villavera Carlos Matthew P. May karangalan.
uh,
Digro Shamir S. Esmeroy Don A.
yun.
Firme Neil Edward P. May
Ah, pakita kami sa stage.
Cantara Jasmine May G. Bulusan Ron Jessel B. Katapang Patrick A.
Manalo Ilagan, represented by Mister Jonas Marciano, our esteemed guest Alina, Miss Maricel P. Malabanan, our Superintendent of School Divisions of School Division, Doctor Marites A. Ibanez, our diligent Public School District Supervisor, Doctor Gregorio T. Meses, our dear Principal, Doctor Sandy R. Merculio, and to the distinguished officials here today. I would like to warmly welcome nariyan ang pandemya, bagyo, lindol, at kung ano pa. Kahit mahirap, ay tumuloy tayo.
Lalo na sa harap ng mga likas na hamon at kawalan ng katiyakan. Bagamat mayroong nakikitang pag-asa na may halong takot, pero sa likod ng mga iyon, naging aktibo tayo sa mga klase kasama ang iba't ibang mga guro at ang mga klase na naging kaibigan sa landas na ito. And now we've come to our last year as grade ten, or as we call seniors. We've grown up. Up from dreaming one day that we get to meet to walk and be recognized on stage. And here we are now, having to experience and celebrate our success in our battle throughout the four years of high school. I also have found a thing that is related to us now. First quarter of grade ten, new year, new class. Second quarter, ano ba ang mga ito? Kaingay! Third quarter, ang saya pala kasama ng mga to. Fourth quarter, pwede ba huwag muna maghiwalay? This gave me not just laughter, but sadness too. It is true that the high school phase is the most enjoyable thing every student can have his or her life. Even though every one of us wants our high school journey to be past, but now we wish time could rewind. As the clock ticks its time, we are now writing our closing statements as we embark on a more challenging journey with new challenges that we need to overcome. I would like to grab this opportunity to thank God, since He is the one who gives all these opportunities and blessings. I also want to thank my family, my Andino family, for being a constant source of support, especially
O, tatawagin muna namin ang mga pangkat na mag-aabot ng inyong handog na bulaklak sa inyong mga pinagkakaabalahan ng buhay, si nanay, si tatay, si lolo, si lola. Tinatawagan ang pangkat ng S P M Elementary, Amethyst, Blackstone, na tumungo sa kanilang pwesto na nasaan ang kanilang magulang. Babalik ulit kayo sa inyong upuan matapos maiabot ito. Ang ibang hindi pa tinatawag ay maupo. Ang mga pangkat na hindi pa tinatawag ay magsiupo.